Pare, ba't wala kang masabi? Ha?
Lasing at pagod na sa kakasayaw.
Oo nga. Thank you so much sa suporta.
Walang problema.
Ang ganda.
<laughs> Oo.
Oh.
Di ba dati hindi mo akalain na ganito mangyayari, no?
Wow, magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Alright, at nakapagpahinga na nga po tayo, no. Yan, at babiyahin na ulit kami ni Pareng Kabugoy. Ano, yung jacket mo, ayaw mo suotin, malamig naman. <laughs>
Parang naligo eh.
Oh, di ba na, parang naligo rin tayo ng pool sa pawis. <laughs> Biyahin na tayo. Hmm? Let's go, let's go. Alright. At mali ang napuntahan namin ni Kabugoy, napapunta kami ng Calaca. <laughs> Ah, nandiyan si Kuya Boy, konti na lang.
Magandang, magandang ano po, magandang hapon, magandang araw.
Oh, konti na lang po yan, graduate na po yan, uh, mga katakbo natin dyan, at sa mga sulit sa viewers natin. Yan, uh, suportahan natin.
Pasuportahan naman po. Maraming salamat po.
Si Kuya Boy, konti na lamang po yan. Si Kabugoy po, kahapon ay kami nagbaboy na kay Nakanuto.
Hmm.
Tapos ngayon, rin, nadat na naman, nadat na na naman, baboy na naman.
Pero, pero may isda.
Ah, meron, meron. Aba, meron. Ay, galing kayong palengke.
Oo, oh, yellow pin.
Birthday ni ano ngayon? Ni...
Ni Kayumot. Ni Ka Junjun.
Ah, birthday niya.
Oo nga. Si ano?
Oo. Pero hindi namin alam.
Sinabi lang niya.
Mm, hindi, nabisto sa ano, Facebook. Sabi ni Kautol, birthday mo pala, Junjun.
Ah.
Ah.
Hindi kumikibo. Ngingiti-ngiti lang.
Ah.
<laughs>
Kaya kayo nagpunta ng palengke.
Hindi, ano rin yan, para sa para bukas, kaya hanggang bukas kayo rito.
Bakit?
Eh, may konting ano, ano, salo-salo bukas.
Ay, birthday nga ata. Ano bang meron bukas?
Birthday. Hindi, ngayon ang birthday.
Ngayon ang birthday, tas bukas may konting salo-salo, tas bukas may uwi.
Oo. Oo. Oo.
Kaya, aray, hindi mapapalo ako, palo. <laughs> Aray, malakas aray sa asawa niya eh.
Eh, bukas nandito sila J P.
Ay, oo ano.
Oo. Si Jumong. Kilala mo si Jumong, si Kagrasa.
Ah, Jumong.
Ah, si Jumong.
Mm.
Ah, mga tropang grasa pala.
Butas.
Nandito, mga tropa na botas bukas.
Eh, dapat ngayon yon.
Hmm.
Eh, may mga ginagawa. Sabi ko, oh, mauna na ako.
Ginaga. Pero kanina ang bilis mo, ba't nagla-live ka pa eh? Ah, kailan ba yun?
O, di, no?
Kahapon ata.
Mm.
Ah, kahapon, kahapon.
Gabi.
Oh, gabi, kahapon. Kaya ang tabi ko, ah, nagpicture doon na. Pagtingin ko pala kanina, kagabi pa pala yun.
Pag, um, ano, ano ako umalis?
Hmm.
Alas singko. Mabagal ako. Mabagal pa nga.
Layo, ano, butas. Alin ba, dyan motor mo?
Yun, yun sa dulo.
Ay, sa dulo, kala ko yari.
<laughs>
<laughs> Akala ko yung ari na ituturo mo, so kala ko Suzuki.
Yung, yung nadurog, ganon-ganon.
Ah.
May kulang.
Ay, naayos mo na, napaayos na.
Hindi. Ba, ano yan, bago.
Bago.
Yung nadurog, sinoli ko.
Hmm.
Ang daming gagawin dun eh.
Pwede pa yon. Pwede pa yon. Eh ngayon, nag-ano ka lang, dagdag.
Pero ilang taon, ilang ta ilang taon na sa iyo yun?
Limang buwan lang.
Ah, limang buwan.
Limang buwan lang.
Ah, cover pa ng ano yan?
Insurance.
Oo.
Kaya lang sabi ko, ayoko na. Sabi ko, soli ko na lang.
Ah, naggawa.
Kaya lang, naka, nakaban ako dun sa ano, sa kinuhanan ko.
Nasa kumpanya.
Oo.
Hindi na makakuha. Kaya kinuha ko yan sa ibang kasa naman.
Agoy! Ang A four!
Yung mga ano, halimbawa eh, ah, sa ibang kasa, oh.
Ibang kasa.
Tama, tama. May katulong sila pababa, oh.
Hmm.
Oo, tama-tama. <laughs> Marami kaming pinamili.
Ah. Apa. May hasmin pa eh.
Ha?
<laughs> Ah, let's go.
Talagang pinaghandaan ka na isa sa akong bigas na ito.
<laughs> Ma- Maubos ba natin yan?
Baka magutom si paring Richard, eh. Minsan lang pupunta dito.
Ah. Pa, pare, parang mga pormahan natin yung mga C I D G ah.
Alam namin na pupunta kayo.
<laughs> Um.
Sumayin kaya natin.
Ha?
Sumayin.
Hindi, magtutulong na lang tayo dito.
Happy birthday pala kay Kayumot. Birthday pala.
Pre, patulong na lang, pre.
Sige. Dok, simula sa'yo itong bigas.
Ah.
Hindi, sa akin na yun, pre.
Okay. Ako ng bigas.
Bigat yan. Sa'yo na yan?
Oo.
Eh, sige.
Ang taas din naman ng inaki, bina, binaba namin, inakyat namin. Eh, di ganyan din.
Talaga mataas yung nakyat niyo, pre?
Oo, oh, ligaw kami ng pawis.
<laughs>
Sabi niya, di, dito tayo dadaan sa kabila. Puntang ina, puntang Alfonso. Tagaytay, ang layo pa ng inikutan namin.
Uh, makompleto no. May mga yellow pin no. Malalaki tipak ng baboy eh. <laughs> Ah. Alright. Bababa muna tayo. At may okasyon niya. Birthday ni Kayumot, tama-tama yung punta namin dito.
Hindi, tama lang pala yung pagpunta natin dito.
Yan yung mga hinihiling nyo.
Ibig sabihin, hindi, hindi pa, hindi, hindi pa,
Yan, at nakabalik na ulit tayo dito sa Team Kapanalig. Alright.
Dok, ibig sabihin, hindi pa, hindi pa tayo ganong, ano, hindi pa tayo ganong malas.
Oh, yan oh. Bahay, ang ganda. Ano? Bakit? <laughs> Hmm, di ba? Hindi pa kami ganoong kamalas.
Wala, wala tayong naab, wala na abutan.
Sa gasolina namin na two hundred oh.
Kasya.
Kasya, ayun, tatlong bar pa.
Ah.
<laughs> Tipid.
Mamaya.
Aba.
Yeah.
<laughs>
Nahanap ka ni Kuya Roman.
Nina. Yun oh. Wow. Palitada na oh. Ganda na yung bahay. Ah, dito. Ano?
Happy birthday, Junjun!
Ah. Yan oh. Yung bahay ni Pare Louie. Okay na siya. Ang ganda na oh. Boy oh.
Loob niyan.
Ganda na. Tiles, tiles.
Pa, hindi, platata, platada pa lang yung ano, mga pader.
Oh.
Wala pang tiles.
Hmm. Sino nagagawa? Sino Kuya Tere?
Oo, oh, tsaka si Kuya Ugi.
Kuya Ugi. Hmm. Ayos ah.
Dating na natin anong ginagawa dito ni Paring Kautol pare, baka nangangagat ang aso din eh.
Walang aso din eh.
Aba eh, kahit si Concho hindi na ako kilala eh.
Eh?
Si Concho.
Hindi ka na makilala?
Apa.
Hmm?
Yellow pin.
Oo.
Sariwang sariwa eh.
Eehee! Time na timing yung punta na parang kabuga.
Apa, siyempre. Alam na alam yan ni paring Kabugoy.
<laughs> Sino nag-aya?
Oo. Kaming dalawa.
Mm.
Sabi ko sa kanya, ano, anong plano mo?
Mm.
Ikaw, kung ano, di dir diretso na tayo ng Calaca. Eh, ganun din naman eh, umikot na tayo.
Oo nga.
Di ba?
Mm.
Oh.
<laughs>
Eh, ganun din naman, nasa challenge side, di mag-vlog din tayo. Siya, naka-vlog din. Oh.
Mm, tama.
Malang, malang kilo ng ganyan, yellow pin.
Ah, uh, two forty.
two forty.
Mm.
Mm, saka sariwan-sariwa siya.
Oo.
Mm.
Masariwa pag nasa bukana yan.
Oo, oh, siyempre, bago huli. <laughs> Yeah, pare.
Sige pre, mag-asikaso muna ako dito.
Yan, at magluluto lang si paring Kautol. Sakit ang binti ko. Kayumot, happy birthday!
Salamat po.
Yan, si Kayumot at nakarating ulit tayo dito. Yan ang pinakapogi ko, kumpare.
Oh, siyempre. Kaso napapanot na.
Hindi!
Ang nipis na.
Ano? Napapanot na. <laughs> Bumagay sa iyo mga salmin mo, ha?
Ang nipis na. Bumagay ba? Siyempre, ganyan talaga. Sa'yo, sa'yo, ikabit mo daw sa'yo. Ah. Oh.
Hmm.
Wow.
Bakit?
Parang, parang galing sa Qatar.
<laughs> Parang galing sa Qatar lang eh, oh.
Ah, Qatar sa
Huwag mong iwala ah. Ha? Huwag mong iwala.
Ako, ikaw ang nagwala ng
Hmm. Dahil ngayon lang ulit tayo no, mga katakbo, nakabalik dito sa Team Kapanalig. Ang laki ng pinagbago dito. Yan. Hmm. May kubo na oh. Nabili pala rin ni Kuya Ogie. Hmm. Yan yung sa kabila kay Ma'am Sanggumay. Ano yun? Oh. Oh. Pansuluhan lamang oh. Yan oh, pansuluhan.
Ayan, pagsuluhan.
Ayan oh. Tignan mo na. So, pwede solo-solo ka din eh oh. Akit ka lang dito oh. Oh ha, di ba? Oh. Solo ka lang dito matutulog. Oh. Ganda. Nabili pala ito ni Kuya Ogie, four hundred square meter. Doon may kubo din doon sa kabila oh. Laki ng pinagbago na dito. Concho oh. Yan si Concho oh. Kilala mo ba ako, Concho? Hmm. Ang cute. <laughs> Ang ganda. Oh. Ang ganda oh.
Ayos na.
Simple lang na, pang suluhan na. Pwede yung mga dalawa dyan oh.
Pwede nga, si Kuya Ogen, dami yatang nailagay na dyan.
<laughs> Hmm.
Nadala.
Magluluto sila dito. Hmm. Aray ko. Ang sakit ng ang sakit ng ano ko.
Di ba langanin yan?
Hmm. Luto na. Ang singkitin. Ano? Malasa ba?
Mara mamaya, meron pang baby.
Oh. <laughs> Ano kuya boy?
Mm.
<laughs> May birthday celebrant.
Sana, sana ako hanggang matapos yung December, makagraduate din ako.
Oh. <laughs>
Ako lumampas sa kalendaryo eh.
Magkaedad tayo eh.
Ha? Ah, matanda ko.
Smooth na smooth dito.
<laughs>
Sarap ang lamig.
Ale, araw lang.
Dalawang araw. Ay, anong ano ba?
Oh, dalawang araw. twenty-eight ako, June twenty-eight ako, nineteen ninety-one.
Oh, dalawang araw nga.
Oh.
Ako'y, ako'y
thirty-three ka na rin.
Oh, magta thirty-four na.
thirty-three pa lang. Kuya Ogie yung beta dito.
thirty-three pala. <laughs> Batang bata pa.
Meron na rin pala dito, patag oh. Ay, sino naman nagawa dito?
Kami gumagawa dito.
Kayo nagawa?
Hmm, pero tapos na.
Ang mason?
Kuya Loni, tsaka ako.
Ah, kayong dalawa lang. Ah, ang ganda oh.
Si Junjun, tsaka si Kuya Juan eh. Apat kaming tumira, nagpatag nito.
Nagpatag nito.
Mm.
Tapos ito, binili na yung kubo.
Ah, binili. one hundred fifteen thousand.
Binaba na, binaba nyo dito?
Hindi, ano yan, dito na inasimbol.
Ah, dito, dito na ginawa.
Ah, dinala, dinala yung mga materyales, tapos dito na nila inasimbol.
Ang galing no. Oh.
Ang galing, no?
Ang ganda.
<laughs> Oh, di ba dati hindi mo akalain na ganito mangyayari, no?
Oh. Oh, malalim to eh, pa ano, palusok.
Kahit hindi lupa. Ang daming lupa, ang daming lupa yung na ano dito.
Yan oh, ang galing oh, napatag na nila dito mga katakbo. Oh, cute ng kubo.
Ang ganda, oh.
Ay, Ma'am Sanggumay pa lang hindi pa napapagawa.
Pero parang nag-ano eh, nag-comment si Ma'am baka next year.
Next year papagawa niya na rin.
Ewan ko lang, <laughs> depende sa kanila.
Hmm.
Pero sabi nila baka next year.
Hmm. Oh, cute. Lauwi sila dito.
Kada Sabado Linggo, baka bukas nandito sila.
Nandito sila. Hmm. Taga saan naman sila?
Kasi lalagyan pa ng ano yun eh.
Taga saan?
Calamba.
Rosalie.
Hmm. Josili.
Ah, Rosely.
Hmm. Kumpare ni paring ni ano, kumpare na idol.
Mm.
Hmm, ganda no. Taga ano, taga um tawag nito. Taga Nasugbong gumawa niya.
Mm. Ang galing oh.
Ayos no.
Ayusin oh. Ito na, simple-simple lang oh.
Oh, di ba? Sa sunod yan, baka kay Ma'am Sanggumay meron na rin ganyan.
Diba? <laughs> Ano.
Ano to eh?
Kaya pwede na kayo mga katakbong bumili dito ng lupa.
three hundred square meter. Yan, kung gusto po ninyong bumili ng lupa, i-message niyo na lang po ako mga katakbo.
Dito. Hmm. Yan.
Mag-usap tayo.
Mag-uusap kayo ni paring Kautol. Napakaganda ng Lugar, klima po dito.
Lugar, klima. Hindi man siya ganun kapatag, pero yung pagdating sa klima ay napakaganda.
Napakaganda, para nasa Canada din, oh.
Mm.
<laughs> Saka magagawa ng paraan, pwedeng patagay. Napatag nyo nga yan.
Oo.
Yan, pag ganun niya yan eh. Di ba na?
Ay, di ba ito kay Utol?
Pati ito, oh.
Mm.
Kay pareng Louie. <laughs> Ah, ah.
Mm.
Nabi.
Tol! Tol! Namangha si pareng Richard eh. Sa kubo ni pareng Jose eh.
Puro ano natin yan, supporters.
Kaganda eh.
Oo.
Pa, saka patag na patag.
Mas maganda yung, mas maganda yung kaysa doon.
Ito, ito ang bata.
At kasi yun, mamahalin. Kaya nga akin nililimahin libo lang.
Time check tayo. Ang oras natin ay six twenty-six na ng gabi.
Alas nine na. Gabi na.
Pero madilim na.
Nalalanghap na namin yung lamig.
Oh, lamig na, pre. Wala kang jacket? Kanina pa.
Wala.
Ay, yayakapin na lang kita mamaya para mag-init ka.
Ito. Mamaya.
Panalig, iyan naman, yan, yung kulay niyan, hindi lalamigin.
Oo. Hmm.
<laughs>
Hindi ako, hindi ako may sabi niyan, ha.
Ano kayo, okay?
Sabi ni Kuya Agi.
Hindi ka lalamigin. Yung kulay mong yan, hindi ka lalamigin.
Bakit? Hindi, ganito talaga ang mga tiga Saudi eh.
Oo, oh, taga Saudi yan eh.
<laughs> Oo.
Yan ang tunay na Pilipino.
Oo.
Hindi, yan ang tunay na Arabo.
Abo. Lado.
<laughs>
Bado.
Arabo. Arabo.
Oo.
Yan ang tunay na Arabo.
Oo. Eh, ikaw ngayon,
Oh, yan mga ano talaga.
Yan ang kulay ng
Ah.
mangumusta dyan? Sabihin mo.
Arabo tunay. At napapunta na naman ho ako dito.
Dali na naman.
Mm.
I-upload mo na, i-upload mo
Ngayon lang.
Mm.
Siyempre,
na agad, Jap.
Bali wala yan, kuya. Siya mag-i-edit niyan eh.
kaya nga.
I-edit mo na lang.
Kaya nga.
Hindi, hindi, hindi rin niya.
Alright, at lilipat kami.
Ano na lang?
Umuulan, no?
Sa taas tayo.
Yan, lilipat muna kami. Happy birthday ulit kay Kayumot. Lipat muna tayo, lipat. Mm. Bumaba po yung potassium ni Kabugoy. <laughs> Nasobrahan po sa cake at sa katulingan.
Ah, sige.
Ah, kuya.
Uy.
Mm.
Hindi pa nakakain si kuya eh.
Ha?
Kaya lilipat kami doon sa kubo, no?
Ikaw, ikaw na lang uuwi ngayon.
<laughs> At syempre, nandito na ulit tayo sa kubo. At ikaw parang Kabugoy, tutulog na. Good night. <laughs> Hmm. Ah.
Eh, picture muna tayo.
Hmm.
Hintayin natin si...
Ayan, si Ma Cesar nandito din, no? Ayan, at nakasama ulit natin si Ma Cesar. Ah. Dito kami lumipat at malakas yung ambon.
Tayo doon kayo tayo.
Sabi ni Ma Cesar, hanggang February na raw itong lamig na ito.
At tayo'y magla-live.
Grabe, sobrang lamig, oh. Noy! Aw, sarap ng pwesto, ah. <laughs> Ah. Hindi lalo na ito sa Bagyo.
Graduate na raw si...
Oo.
Graduate na raw si Shane tsaka si Gacho.
Sure
Apa! Congrats kay Shane at saka kay Gacho. Graduate na sila. Bukas graduate yan na rin.
Pero
Mag-graduate na rin yan.
Oh. Ano, gusto mo pag-graduate na namin ikaw ngayon?
wala na ka. Oo.
Okay. <laughs> Noy, handa mo yung Gcash. <laughs>
Magla-live na tayo.
Okay.
Ito na.
Ah, live tayo ngayon.
Tapos na ba si ano?
Alright.
Teka, tignan natin. Let's go!
Alright, time check tayo. Ang oras po natin ay ten twenty-one na ng gabi, syempre. Yan, kasama pa rin natin si Paring Kabugoy, si Kuya Boy. Ang may birthday. Yan, si Kuya Boy.
Yes!
Si Kayumot at si Paring Louie. Si Paring Kauto, nagkapahinga na.
Ikaw mo, thirty-two na bukas.
Ay, yun, nandun pala si Paring Kauto, nag-upload data. Pare, thank you so much.
Oo. Thank you din, thank you din.
Bukas.
Oo.
Ah. Padala mo na lang yung salmon mo.
Wala masabi. Wala masabi.
Pare, ba't wala kang masabi? Ha?
Lasing at pagod na sa kakasayaw.
Oo nga. Thank you so much sa suporta.
Oo. Walang problema.
Maraming maraming salamat sa inyo lahat.
Oo.
Kay Kuya Boy, kay Kayumot, kay Paring Kautol, kay Paring
Thank you rin. Thank you rin.
Mamaya kasi huwag mo sama.
Kabugoy. Siyempre naman talagang...
Iiwanan. Akala ko ba dito kayo matutulog talaga?
Ha?
Hindi ko maintindihan kung sino gustong umuwi sa inyong dalawa.
Ah, siya. Parang siya.
<laughs> Sino?
Ha?
Tinawag ng tinawag.
<laughs> Hindi, ako talaga. Pwede ako mamaya madaling araw.
Hmm.
Pwede ako i alauna lamang kasi lalaot kami ng alas tres.
Ay, yun, alanganin.
Halangan niya. Pero pwede naman bukas pare, ano,
Oo.
Hindi ka na makakap...
Oo.
dahan-dahan lang kami, ha?
Oo.
Hindi ka na makakapagpahinga pag
Hmm, dahan-dahan lang tayo. Oo.
Oo.
kasi lalaot pa kayo.
Hindi, jojumpit ka pa.
Hindi, kaya naman. Ay, siya naman. Naku po.
Iiyot ka pa pala?
Ah, hindi. Konting lubog lang.
Ako lang Kakalati lang.
Kalahati lang. Kalahati.
Oh?
Hmm.
Kalahati lang ibabaw mo.
Saan? Sa lupa? <laughs> Hmm.
Oh, set mo na. Ubusin mo natin ito.
Aba, eh, hindi mamaya pa yan. Di mamaya pa tayo nakauwi doon. Madaling araw. Mm. Pare, thank you.
Salamat, salamat. Thank you, thank you.
Ah.
Ingat kayo.
Ano ba? Ikaw pa, hindi ka, ano ba?
Ay, ingat. Hindi pa, hindi pa pala uwi.
Sasama ka ba bukas?
Oo.
Ah, sige. Magdala ka ng, ano ha? Christmas gift. Saka ibalot mo yung gulyasan o magkilaw ka. Naku po.
Lako.
Bukas, oh, balik tayo dito na. Alright. Ano ba?
Tayo ba?
Oras na para tayo umuwi. Thank you so much, pare. I love you.
Yes. Love you more. Ingat ah.
Thank you.
Bye-bye. Kabugoy.
Mag-ingat. Mag-ingat ka, Rigondo.
<laughs> Pare.
Oy, magkasabay kayo. Magkasabay.
Bye-bye. Kayumot. Happy birthday. Thank you, thank you.
Yes.
Kuya Boy.
Ay, una kayo.
Thank you.
Siya, siya na, naalasing na rin ako.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you so much, Kuya Boy.
Bukas, bukas ulit ah.
Ah, pare, thank you.
Pre,
Ingat. Ingat kayo ha.
mag-ice cream yummy tayo ulit.
Ah.
Ingat ka ba? Dada, di ba darang ka parang Cavite? Ako, didiretso na ako.
Ah!
Yan na uwi.
Pare, salamat ulit. Thank you. Thank you ha.
Oo, oo. Ingat ah, ingat.
Bugoy.
Bye-bye.
Uwi na.
Mm.
Ingat, ingat.
Boy Ingat, ingat ah.
Mm.
Thank you, thank you. Bukas uli ah.
Bukas ulit, eh, bye-bye.
Update na lang.
Eh, hala, katakbo.
Yes.
Ang oras natin ngayon ay alas siyete twenty.
Bukas uli ah.
<laughs> Alright yo mga katakbo, at nakalimutan na natin, no. Kagabi na mag-outro. Gabi na kami nakauwi ni Kabugoy, no. Nakarating kami dito sa Bukana ay eleven fifty na ng gabi. So, yun sa mga nagpakulay, maraming maraming salamat kay Master D O T T V at kay Sir Jaja. Thank you so much sa lahat po mga nagpalipad. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Thank you so much sa inyo lahat at sa mga kababayan natin Pilipino. Uh, shout out sa inyong lahat dyan sa Italy, sa U S. Thank you so much sa mga hindi po nag-skip ng ads at nabubulol na naman tayo. Mag-ingat lagi po kayo. Magkita-kita tayo sa next vlog. Bye-bye. I love you all.